Hi guys! Welcome to my vlog. It's me again, your proud single mother. Kain tayo ng biscuit. Biscuit na lang kakainin ko kasi wala naman akong pambili. May pambili ako, may pagkain sila, pero nakakalungkot. Nakakalungkot lang. Ay, nalulungkot lang ako. Hindi ko alam kung ba't ako nalulungkot. Ang pasensya nyo ng aking background. Kasi guys, tulog na yung mga bata-batuta. Ayan guys. Tulog na sila. Kaya madilim yung background. Kain tayo ng biscuit. Biscuit. Biscuit ng mga bata. Yan pa. Kaya ako nag-vlog kasi nai-stress ako. Bukod sa nakaka-stress yung mukha ko, nai-stress talaga ako. Sarap pala nito. Hindi pa naman siya. Ito kasi binili ko nung nakaraan. Yung isang timba. Kasi nahihirapan ako mag-isip ko anong biscuit kakainin nila. Medyo maingay yung background ko kasi yung electric fan namin ay ganito lang. Ano siya? Nakita niyo ba siya guys? Eh, ano siya? Kita niyo ba guys? Ano siya? Clip pan. Background maingay. Yung background maingay. Tapos patay yung ilaw. Kasi lang bukas kasi. Matutulog yung mga Pipiting Patrol. Ganyan sila matulog. Ang bahay namin. Diyan yung higaan. Ayan yung CR. CR. Ay, ayan yung kusina. Ayan, ganyan lang. Ano lang siguro itong mga 20 square meter. Ayan. 20, 15. Malaki pa nga ata yun. Baka 10 lang. Tapos ano siya. Kasi ano siya eh. Garahe talaga siya. Nilagyan ko lang siya ng kortina. Ayan yung background, kortina siya.
Ayan, ito ang kortina. Tapos makikita nyo naman sa taas na talagang open area siya, no? So, okay na to. 1,000 pesos kasi 1,000. Tapos, yun yung gamit ko. Bumili ako ng rice cooker. Tapos, yun, may stock akong dilata. Para sa mga chikiting, pagka may yung wala na akong pera, yun, ulam nila dilata. Usually, wala talaga akong pera. Dilata talaga yung ulam nila. So, malay mo naman, hopefully, di ba? Makantay. Luag-luag. Biscuit-biscuit na lang. Kaya naman ako nai-stress kasi nakikita ko na naman to. Tara! Wala na naman laman. Yun lang naman ang kinatatakutan ko sa lahat ng bagay. Yung mawalan to ng laman. Yun lang. Wala pa man sila, ano, konting dilata saka biscuit. Ako buhay pa. Kaya pa ng mga ilang days. Yan. So, nai-stress lang ako na akin lahat. Actually, may suporta naman natatanggap yung tatlong bata. Kaya lang hindi sapat. Nakukulangan pa rin. Kulang, kulang, hindi nakukulangan. Kulang na kulang. So, yun guys. Sana, balang araw, makaahon din kami. Mapag-aral ko na sila, mga bata. Lumaki na maayos mga bata na kasi para sa akin, hindi naman magandang iwanan natin dahil lang tayo nahihirapan. Kasi hindi naman nila kasalanan yung kasalanan natin. Kasalanan natin kasi, no, hindi tayo. Hindi ako. Ako, wala pa lang tayo. Ako lang. Hindi ako nag-iisip. Hindi naman sa hindi nag-iisip. Gusto ko naman, ano. Kaya lang hindi siguro ako practical na tao. So, yun guys. <coughs> Wala lang, na-share ko. <laughs> Na-share ko lang. <coughs> Nasa mid pa. So, ayan, for today's vlog, hanggang dito na lang muna tayo magkwentuhan. Kasi ako'y mag-sleep na at ako'y inaantok na. So, bye guys. Thank you for watching.